Kawawa naman yung ano, bagong break up lang.
Okay lang po ako.
Okay lang.
Okay na okay.
Gusto mahanapan kita.
Ayoko po.
<laughs> Pwedeng ano? Pwedeng makisalo pagkain nyo.
Dapat dalhin sa mental hospital yan.
Pwedeng makisalo ng pagkain nyo.
Sige lang.
<laughs> Kaso kulang sa akin yan eh.
Sige po.
<laughs> Lagi kayo nandito?
Pa?
Lagi kayo nandito? Minsan lang?
Minsan lang.
Oh. Di ba ito si Ashley?
Ay,
Di ba ikaw si Ashley? Hindi ba? Hindi mo ako natatandaan, tito mo? Dating kapitbahay niyo?
hindi po.
Hindi, ako si Tito Boy.
Paano masabi?
Hindi mo natatandaan? Di ba si, ano, daddy mo, pangalan niya si Albert? O, di ba?
Hindi po.
Umalis kasi ako doon sa dati, ano, maliit ka pa. Mga 7 years old ata. Ilan taon ka na ba ngayon?
17 po.
Oh, 10 taon na. Hindi mo ako natatandaan talaga? Ako to, sabihin mo kay Daddy Albert mo, si Tito Boy. Hindi ka kasi pumupunta doon sa bahay eh.
Hindi po Ashley pangalan niya eh.
Ay, ano ba ang pangalan niya?
Ano po yung pangalan niya? Lai.
Ha?
Lai.
Lai?
Oo nga.
Para sinungaling yung Lai na yun. <laughs>
July kasi yung pangalan niya.
Ah, ang ganda-ganda, tapos tinatakpan yung mukha.
Sana all.
May boyfriend ka na ba?
Opo.
Hello, patay tayo dyan. <laughs> Eh di yung ano mo, yung 514 mo, di mainit.
Ha?
<laughs> Ikaw, ilang taon ka na? Ito, naka-pink na white.
Ikaw.
Ah.
17 din po.
Ha?
17 din po.
May boyfriend na.
Kaka-break lang.
Wala.
No.
<laughs> Ikaw, naka ano?
Hulaan mo na lang ko.
Ano, 14?
Grabe ka.
Ano?
19 na ako.
19 ka na. May boyfriend ka na. Ayun, ikaw ano? Yung Mexico.
20 po.
20 ka na. May boyfriend na. Ay, buti pa kayo. Ako wala eh. Naghahanap kasi ako eh. <laughs> Okay lang na ano, sama kayo sa vlog ko.
Ay, nagpa-vlog po kayo.
Oh. <laughs> Ayun, ayun na, tsaka ito. <laughs> Baka napanood nyo dati yung ano, yung apat na babae doon. Dati.
Sino po?
Dito lang yung banda eh. Ashley din yung <laughs> pangalan niya.
Kaya pala, kuya.
Ah, ayun po yung hinahanap niyo.
Baka napapanood niyo yun.
Hindi po namin kilala eh.
And minsan dito ako nag-iikot.
Ano pong name ng ano niyo?
Ano, Boy Iyakin. Bigyan ko na lang kayo sticker. <laughs> Di ba ikaw talaga si Ashley?
Hindi po.
Hindi, hindi, hindi talaga. Hindi, hindi, hindi. Ako talaga yung tito mo eh. <laughs> Okay lang ha, sama sa vlog. Okay lang. Ayan o, apat.
Gusto magbablog.
<laughs> Tag-isa kayo yan.
Thank you po.
Ayan. Thank you. Saan yung date nyo ngayong ano, Valentine's? Kawawa naman yung ano, bagong break up lang.
Okay lang po ako.
Okay lang.
Okay na okay.
Gusto mahanapan kita.
Ayoko po.
<laughs> Pero pag may nanligaw sa'yo, di okay naman.
Hindi po. Ayoko na po eh. <laughs>
Sawa ka na bang masaktan?
Opo.
<laughs> O paano? Sige ah. Thank you ah. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
Bye kayo, bye. Ano. <laughs> Okay.
Ingat po.
Ah, thank you, thank you. Okay lang ha, sama. Yeah, thank you. <laughs> Sarap ng ano nyo, merienda. <laughs> Alright. <laughs>